Ayokong mabuhay ng malungkot na ikaw ang nagpapasaya at makakasama hanggang sa pagtanda sa ilalim ng puting ilaw.
Kape. Adik ako sa kape. Napakasarap! Lalo na pag may kasama. Kaya ngayon, isasama ko kayo sa mga kapehan na hindi ko pa napupuntahan kasama ang kung sino man.
Thank you. Sinabi mo na sa kanila. Nasa loob kami ngayon ng village dito sa Kalayaan. Kalayaan? Ha? Hindi ko rin alam.
Andito na sila.
Alam mo siya. Ganda dito ah. Miscommunication din kasi may.
Kasalanan ng Grab driver yun.
Ano? O-order na tayo. O hintayin natin si Jar. Ayos ka na rin, no? Ay, ang bigat. Ganito pala yung feeling ng full frame. Ano yun? Ba't butas? Ano to? Ba't?
Takip lang.
Atakip lang. Oh my gosh. Ang daming pwedeng gawin eh. Tara, order, order tayo.
Baka mahulog. Eh, ang daming flower.
Aesthetic. Pwede bang mag-video dito, ma'am?
Okay lang.
Pwede daw, pwede, pwede.
Thank you po.
Pwede! Pwede. May caramel macchiato kayo, ma'am? Ay, ano nga ba?
Nasaan ba yung coffee?
Kailangan ko ng caramel macchiato.
Iba-iba yan eh.
Ayos. Ma'am, ano bang mas na pinakamalapit na option?
Spanish latte and mocha, mga
Ah, sige ma'am. Spanish latte.
Ah,
Ah, mocha? Ice naman yun, ma'am, no?
Yes po. Pwede, pwede naman siyang ice, pwede siyang hot.
Sige.
Hot.
Sige, ma'am. Mocha na lang sa akin.
Ayun, si James Bard, sakto.
Ay, James Barge.
Ito na yung ano. Ito na yung menu.
Idol. Alam ko, iwan mo ako.
Eh. Mocha.
Ay, si Ryan. <laughs> Doon nag-iis. At least nag-i-enjoy siya doon. Ngayon, nandito nga pala kami sa
Ayun, dito kami sa...
Deja Brew. <laughs> Deja brew! Deja brew! So anong kwentong deja brew nyo?
Deja vu.
Deja vu. Uy! Deja brew.
Deja bro.
Gaano ka kadalas magkapehan?
Minsan lang kasi hindi naman ako masyadong nagkakape.
Ay, di ka nagkakape.
Oo, hindi ako masyadong nagkakape na eh.
Literal na, ba't ka sumama dito ngayon?
Uh, syempre, ano, bonding na rin.
Yan!
Yan, bonding na.
Bonding!
Bonding.
Pero alam nyo ba, si Mel talaga yung pinaka, isa sa mga unang taong yumakap sa akin nung bago ako sa church. Talagang naramdaman ko sa kanya yung pagmamahal ng isang Christian. Kasi dati mataas yung pride ko eh, kung tutuusin eh. Pero ito, ano, lapit to ng lapit eh. Parang, hi Papi Gian! Hi Papi! Doon ako nagkaroon ng warmth din. Kumbaga, yun yung character ni Mel sa akin. Masasabi mo ba best friends na tayo?
Oo naman.
Best friends!
Best friends.
Anong masasabi mo sa kapehan na to? <laughs>
Aesthetic.
Ang ganda, no?
Sobrang solid.
Aesthetic. Ito na yung kapehan na pinaka-activity extensive na napuntahan namin. Ang dami mong pwedeng gawin. Galing ni Mel pumili.
So,
Galing. <laughs> Ano?
kahit sino mapapatingin.
Saan mapapatingin? Sa paligid. Ha?
<laughs> Saan dapat titingin?
Makakita ka sa paligid nga.
<laughs> Gagi, may... Anong tawag dito?
Vinyl.
May album ng Paramore. Ang ganda.
Ayun nila.
Ang ganda. Para sa'yo, ano yung love?
Yung love. Ang lalim eh.
<laughs> Yung lalim.
Marami kasing love.
Yung pinaka tumatatak na lang ngayon sa puso mo pag sinabing love.
Siguro yung paglalaan talaga ng oras dun sa, sa mga taong malapit sa'yo. Kumbaga, paglalaanan mo sila ng oras. Kasi hindi naman talaga lahat nabibigay natin ng oras, even sa mga kaibigan or mga kakilala. Pero yun nga, pag mahal mo talaga yung tao, bibigyan mo siya ng oras.
Yun yung talagang general way ng if you like me, blink twice.
Ganun tayo mamaya, oh.
<laughs> Ano yun sa akin?
Haluin ko muna. Haluin muna natin. Ako nangangamoy ka. I mean, ang, parang ang tapang niya. So, ano nga pala? Spanish latte. Nananapak, guys.
Nananapak.
Sobrang Latina. <laughs> Sobrang Latina.
<laughs> Ano? Hindi ko get. Sobrang latte.
Lat di, Latina kasi. Latina.
Spanish, Spanish latte.
Ah, Latina.
Oo. Sobrang Latina. Nananapak, guys. Feeling ko ito yung latte, <laughs> hindi to Spanish latte. Kasi sabi ni ate, ang latte walang sweet and then puro siya. <laughs> Feeling ko ito yun. Ayun yung Spanish latte. Hindi ko nalasahan yung condense dito. Wala siyang condense. So, ayun, medyo <laughs> ito yung sa akin. Kaya palit. Cut.
Ay, nagkapalit kayo.
Oo, ang kapal.
<laughs> Ano ba dapat yan? Spanish?
Oo, Spanish. Tapos ang sabi kasi sa Spanish, may condense yun, di ba? Haluin mo. Tikman mo. Haluin mo.
Oo nga, di naman kasi nagkakape si ano.
Pag may sweetener yan, yan, yan.
Order ko pala ay ice latte na. Hindi.
Latte na.
<laughs> Ice latte.
<laughs> Dapat hindi, no? Nagkapalit ko.
Moment of truth.
Pero tikman mo na ito. Ay, tamis.
<clears throat>
Tama, nagkapalit nga.
Mm, masarap siya. <laughs>
<laughs> Sarap.
Mm.
<laughs> Solid.
Hindi, yung pait niya, ano, ah, hindi ganun kapait.
Pero,
Kumbaga, sakto lang yung ano niya, yung tamis, yung pait,
Yung tamis.
Ay, ito, walang tamis.
tsaka yung milk niya.
Ay, ibig sabihin nga kay Mel nga eh. <laughs> Nagkapalit nga.
Patikim nga.
Yan.
Ayan yun.
Ay, oo nga.
Yan yung may tapang talaga ng kape.
Mm.
Kapalit nga sila. Ano ba dapat yan? Spanish lang.
Sige, okay na yun. Latte lang sa latte.
Ah, latte.
So,
okay naman kayo naghalikan.
okay lang, wala namang problema.
Okay lang.
Ali,
Magkapatid lang ang pangit.
Ano ba to? Hindi ko alam. Nakita ko lang to sa... Basta ano siya. Sapa. Galing siya sa sapa.
Sapa.
Haluin mo. Baka matitigurang
<laughs>
Ano ba yan?
sa ilalim.
Fresh lang.
Ano ba to, Mel?
Lumot. Matcha.
Lumot.
<laughs> Saluin mo.
pinaghugasan ng
Pinaghugasan.
Grabe. Grabe trash.
Joke lang, joke lang.
Joke lang. Kalma lang, guys. Kalma lang.
Hindi naman kasi to kape. Very great.
Very great.
Lasang damo ba?
Hmm?
Lasang damo.
Lasa kang pinaghugasan.
Ano, ano ba to? Pwede ba patikim? Wait lang.
Hindi, hindi pa gagalawin.
Hindi ko lang.
Gagi ka. Lasang damo nga. Lasang
Hindi ka mo,
Oo, pag mas...
seaweed.
pag di ka umiinom ng matcha talaga.
At dahil wala silang caramel macchiato, ang choice ko na lang ay mocha.
Pwede rin kasi yung Spanish latte pero mas alam kong mas matutuwa ako sa lasa ng mocha.
Yung chocolate.
Hindi, feel ko kasi chocolate naman ito. Cocoa to eh.
Oo, cocoa to eh. May sound effects. May sound effects.
Oo nga, chocolate nga. Hindi siya yung kalaw cocoa. Ayun, lasang Milo. I mean, yung kung ikukumpara ko siya sa lasa na pinaka-general, Milo. Di ko malasahan yung pait. Kapon kasi, uminom ako ng
Heavy roast na kape kaya yung tolerance ko bigla sa, sa pait ay tumaas. <laughs> Kaya
Sa ilalim ng
Tikman mo nga, James. Kung mapait, try lang. Oh. May pait.
May pait. Mapait na parang yung ano, yung nilalagay sa ano, sa champurado.
<laughs> Mapait. Cocoa nga.
Oo.
Oh, tama nga, cocoa nga. Pero kasi anta, yung nag-dark roast ako kahapon, kaya
malabo yung palate ko ngayon palang mag-review kaso hindi siya caramel macchiato.
cheers!
Para kape.
Ayaw na, no? Hindi katulad sa McDo. Ang galing, ang galing, ang galing. Ooh, first try! <laughs> At ngayong special guest namin si Papa Mel, siya ang aming tatanungin ng isang napakagandang tanong.
Oh, Kuya Mel, ah, Kuya Mel. Um, <laughs> ah, bilang lover boy, ang daming, may, hindi.
Ba't ka ba nahihiya, G?
Siyempre normal naman sa atin magkagusto din. Pero may pagkakataon na, ano yung parang, may pagkakataon kasi na yung magkagusto tayo sa isang tao. Pero ang senaryo kasi, gusto mo siya, pero hindi ka niya, parang hindi mo nararamdaman sa gusto ka niya. Pero yung isa naman, yung gusto ka niya, pero
Kumbaga, ano ba yung mas gusto mo? Yung gusto ka, kaso hindi mo naman gusto? O yung gusto mo, pero hindi ka naman gusto?
Parang ang hirap nun, ah. Hindi, I mean, <laughs> hindi ko alam. I mean, ano. <laughs> Yun yung problema ko dati. More on kasi dun ako sa gusto ko lang.
Hmm.
Yung huli kong naging gusto is umabot ako ng almost three years na consistently, I mean, parang hinahabol ko na siya, ganyan na yung term. So parang desperado na ako kasi nga gusto ko siya. Pero parang mas okay pala yung piliin na lang din talaga yung taong gusto ka. Yun. So parang mas, sa ngayon, parang yun yung hinihintay ko na, ah, sana may taong magkagusto sa akin at para at least alam ko agad, ay gusto mo pala ako. So may chance din talaga na kung ma-develop is mas madali na lang. Hindi yung minsan kasi pag gusto mo yung tao tapos pwedeng ano niya eh, kumbaga i-take niya yung advantage na ay gusto pala ako no.
Oo.
<laughs> Gusto. <laughs> Parang alam mo yun, gusto, gusto pala ako na itong taong to eh.
Oo, tama.
So parang ah sige, parang aakitin ko to or parang lalaruin ko na lang to, titignan ko kung magiging seryoso ba siya, ganyan. So pwedeng kumbaga laruin niya yung feelings pag yung taong hinahab, gusto ko lang. Pero yung taong may gusto sa akin, pwede namang hindi niya ipakita or hindi niya sabihin na gusto niya ako, pero deep inside, yun nga, may nararamdaman siya. Which is yun din yung parang ang hirap alamin dun sa tao na may gusto ba to sa akin? Di ba?
Ayun nga din, oo.
Di ba? Parang ang hirap tignan. Pero y- sa ngayon yun, parang yun yung gusto kong, gusto kong ma-meet, yung taong may gusto sa akin.
Ano?
Pero syempre yun, pagkatiwala pa rin kay Lord kung ano yung bibigay niya. Huwag choosy, kumbaga. Minsan katulad ko, parang ang hinahanap ko kasi may, may tsura, maganda, ganyan. Pero yung gustong ibigay sa atin ni Lord, or I mean gustong ibigay niya sa akin is hindi naman ganun kagandahan, pero yung puso talaga.
Ayun.
So yun yung kailangan ko din makita. Hindi na ako titingin dun sa mukha, <laughs> hindi sa puso.
Napakagandang sagot.
Galing. Thank you, Kuya Mel.
Napakagandang sagot.
Ayun lang.
Kamusta yung pagkain? Grabe, nag-enjoy ako.
Umabol ka pa.
Comedy ni Ryan eh.
Nag-enjoy ako sa pagkain tsaka sa sagot niya.
Busy kasi kumain to eh.
Laging may ginagawa sa background ng gandang.
Yummy.
Nahihiya ako. Ang, ang rating ko pa...
Parang bago yun sa akin.
<laughs> Gagi, nasa harap tayo, no? Ang rating ko nga pala dito sa Mocha ay... Tangina kasi, falsipikado yung palate ko eh. Siguro uh, four out of five.
So, ito nga yung Spanish latte. So, kung i-rate ko siya, um, three point five out of five.
Ah, ice latte, four point five out of five.
Matcha cooler para sa mahilig magdamo. four point five out of five.
Ba't ang taas, akala ko ba McDo number one? <laughs> Kita na lang ulit sa susunod na kapehan. Cheers!